Hello guys! Welcome back to my channel! So for today's video, isasama namin kayo sa aming bukid trip. Sama namin si Ne!
Hi!
Oh, ate ko, pamangkin ko.
Mga pita!
So, nagdala kami ng mga lulutuin kasi mag-picnic-picnic kami. So, samahan nyo kami mamaya, magluluto ako ng adobo. So, para sa ano namin, para sa aming boodle fight mamaya. Tapos feel na feel nung dalawa, gumawa sila ng tent. Ayun. <laughs> Mag-set up daw sila ng tent. Kuha muna. Guys, nabulabog yung luto namin doon kasi may ligwan doon.
Guys, kaysa ang ligwan. <laughs> Ang ligwan.
Naglupad yung ligwan doon. Matakot kami sa ligwan. Alam nyo ba yung ligwan? Yung bees? Yung nagaano ng honey?
Ah!
Ayun, paalisin namin yung mga honey bees.
Lawa na ang hugaw gyapon.
Kasi mapaakan kami. So, eto na. Balot na balot kaming dalawa ng sis ko. Anuhin namin.
Balag mapaakan ang mga tiil.
Asan na yung ano, pangsiga? Yun.
Pagmedyas mo!
Uy, guys!
Nagsimula na siya magsiga.
Dito sulod na mo, guys! Dali na mo, guys! Ning pakno! Dali na ni! Yay!
Dali, dali, sande, day!
Inday! Sulod! Guys! Ni sulod na yung sis!
Lala! Waan na natong honey!
Sila, pumasok sila doon.
Guys!
Waan natin yung honey!
Guys, naa na mi diri sa sulod, guys.
So guys, magluluto ako ng adobo. So ayan na. Yan ang mahirap dito kasi mano-mano. Yun. Dami ng ano. Init. So this time guys, luluto kami ng adobo.
Na, mali man yata ang kwan sa mo ang parbo.
Yan, ihaw ng pork, isda, nilaw.
Wala gani ko kabalik tong niagi nga tong nailibreng kuan ba sa anti-rabies ang 21. Dito sa veterinary ka nagapakuan?
Luto kami para sa aming agahan, tanghalian.
Wala may bayad ay parbo, no?
Yun oh. Adobo. Adobo. <laughs> Yung balon na ginawa oh, may tubig na. So, ang ginawa, yun, nagugas-hugas na ng mga ano doon. Ito naman, prepare ni Nini yung pangkilaw. Wow, tuna.
Tuna. Hi.
<laughs> Tapos, yung doggy oh, may kasama pang doggy.
Hi, doggy. Yung mga prinsesa.
Feel na feel. Mga prinsesa, nandun.
Yan.
Ah, feel na feel.
<laughs> Naunta kay anak ni naunta kay naguyod po ron.
Mao.
<laughs>
So, ayan mga sis, nag-ihaw-ihaw na kami. Simula na. Yun, ang inihaw. Inihaw na barilis at saka pork. Sarap. Tapos, ito. Oh, kinilaw.
Sa akin taklob.
Wow. Yummy.
Ang ating adobo
Ang adobo na naluto na, yun.
at saka rice nga isang bandihado.
Yun. Tsaka rice. Yan.
<laughs>
Ni-slice na ni Nini yung pork.
Yan na nabutangan og suka ding.
Yun. Tapos, ayun, naluto naman yung adobo. Nagluluto ulit si ate ng isa pang ulam. Yung lumpiang Shanghai.
Lumpiang Shanghai.
Ano na, magluto na tane.
Oh.
Nalumpia. Ang sa tawag mga lumpia.
RIP diet na naman tayo guys.
Kung kaya sa kong kahoy sa sulod kwen.
Dahil dito sa bukid, masarap talagang kumain ng nagkakamay at walang pinggan-pinggan.
Katong gagmay dito sa ilawom kwen. Lord.
Oop!
<laughs> Ayang gyud mo ron.
Ha? Napasiinday.
So, kulang na lang ng ano, yung lumpia na lang, tapos sisimula na kami, kakain na kami.
Barato man.
Ay, dira, sa gilid. Ay, lag puno ah.
Kuwasadan ko no. Sudan na palos.
Tama-tama ra.
Tama na ni.
Na, kinana, dugangan na na ron.
Kaya hindi magkagamo ba?
Di kita display sa akan mga sudan. Day.
Anaan lang og butang na na diha.
Spring.
So guys, ayan, na-prepare na yung aming boodle fight. Wow, ang sarap. Ang sarap.
Sa man diya ra mo?
Ang
Simple but
Be?
sarap.
special.
Ito guys.
Simple but special.
Ah, ciao na.
Guys. Ketchup guys.
Wow.
Gusto ko nga nang sawsawan ang tama.
Kaon. Anta.
Among sudan nato kay isda ang kasuntan. Samot kalami ang pagkaon.
Unya, mag-diet pa ka ani.
Nakita man ko din oh.
Mali ano pagkakano na ay. Bawal ang saan nasa nga ang mga kuan nasa kuan.
Adobo.
Nalagi sili ang lumpia.
Lumpia.
Na magisili. Pili-pili lang ka.
Ako ba nila?
Lami man.
Kinilaw na bariles.
Lami lang kaharang.
Mukbang guys. Ang sarap. Ang sarap pala pag kumain dito, no? Sa bukid.
Ay mo tagpuk dala mo.
Magana. Hindi ako nagdala niya. Kabalo na ka.
Ito na lang sa balay mo. <laughs>
Ni man ay sulod man ah.
So, ayan. Sige, kaya mo yan eh.
Kaya ko to.
Ah!
Hala, guys.
Wow!
Oh my God! Ang galing ni Mother!
Guys.
Wow! Ang laki!
Yun na, may lakas kayong ganyan.
Ang laki. Ah! Ang laki.
Dami.
Ang dami na naming nakuha.
Maubos kaya natin yan.
Ang dami na.